Nangyari sa dalawa?
Nako, baka mamaya umalis na yun, Lola. Baka natakasan ka na.
Ha?
Andyan pa.
Hindi, andyan, andyan.
Ayun.
Usap pa rin, no?
Hindi pwede umalis yan.
Haba ng pinag-usapan, ha?
Oo. Parating pa naman si Jhake.
Ay, serious?
Ano ba si Jhake?
Oo. Padating, bossing.
Ah, Jhake?
Joke lang, joke lang, Alden.
Joke lang, Alden. Ah.
Ano ba napag-usapan yung dalawa?
Mga bagay-bagay po.
Katulad ng?
Sofa, mga bagay-bagay daw.
Sapatos po.
Ah, future, future po.
Halaman.
Ayan. Ayan.
Future plans.
Ay, teka, kaya pala ako pumunta dito malab- maliban sa, syempre gusto kong idaos yung mansari ng maaga. Kasi punta pala ako ng Middle East.
Ha? Yan.
Uy.
Ang layo ng ribbon cutting mo, Middle East, ha?
Bossing, hindi po ribbon. Bossing, hindi po ribbon cutting, bossing.
Ah, hindi ba?
Opo.
Concert, concert.
Hindi po, kanta-kanta po, kanta-kanta.
Wow.
Ilang araw ka doon?
Swerte naman ng mga tiga Middle East.
Ilang, opo.
Oo. Magpapatulog siya ng camel.
Teka, saan ba yan?
Po. Dubai, Qatar, bossing.
Saan ba yan?
Dubai, Qatar.
Dubai?
Opo.
Dubai tsaka Qatar.
Opo.
Nako, tama-tama. Papalabas yung may Bebe Love sa January something.
Hindi memorize. Sa Abu Dhabi tsaka Dubai.
January some.
14 yata to 27.
Sa Qatar, alam ko meron din.
Abu Dhabi.
Hindi, Huwag ka mag-alala, ano, mga ilang araw lang naman, lunes babalik na ako.
Tama-tama.
Lunes! Ang tagal naman!
Lunes!
Ah, Alden, ang tagal nun.
Sus, ilang araw lang yun. Alam mo nga, yung iba nga nagmamahal, taon ang hinihintay nila, eh tayo.
Alden, ang tagal.
Nagmamahala na ba? Hindi kayo makasagot.
Kayo nagsabi nun eh.
Yung,
Oo.
Yung iba nga po, nag...
yung iba. At saka po, silence means,
Ah.
Yes.
ah, <laughs> pero hindi, trabaho yun. Ano, trabaho.
Anong nadinig kong mahal?
Lola!
Ano yung mahal?
Lola, joke lang!
Mahal na daw mga bilihin.
Joke, mahal po yung bilihin. Joke lang.
Ah, joke lang.
Baka makalimutan mo na ako ah, pag nandun ka na.
Agad?
Di, hindi mangyayari yun.
Malay niyo po.
Gagawa ko ng paraan para makasama pa rin kita kahit ilang araw.
Pulling us together, love stood still, leading us towards each other.
Ala, Lola, oh.
Si Lola, si Lola.
Nagbubunong braso na, oh.
Ano to?
Nagsusukat lang po ng bicep, di ba?
Ay!
Yung ano, yung ano.
Ah, nagsusukat lang.
Opo, nagsusukat lang.
Si Lola, parang nagpi-flip na, no?
Ikaw man mawala ng bahay, oh.
Eh,
Pasalubong ko ah.
Oo naman.
Salubungan ng buhangin.
Pas Lan, lan, camel.
Camel.
Basta wag mo akong kakalimutan.
Okay.
Don't worry.
Baka mamaya. Baka mamaya, mamaya na.
Baka mamaya, ano? Baka,
Ay, Lola, I love you.
Wow, ang sweet mo.
Lola, nagbibilin lang po kasi ang tagal mawawala.
nagbibilin lang po. Hindi, tsaka wag kang mala- mag-alala ang reason naman kung bakit ako aalis. Siyempre, nag, nag, nagre-ready ako, tsaka nag-iipon ako para sa future.
Saan ka? Ikaw naman. Tignan mo nga yung regalo ko sa'yo, pitchel, tsaka pan. Kasi nagpupundar na ako sa bahay natin.
Yung mga bahay, actually nakatabi na.
Pitchel tsaka?
Dadagdagan ko pa yan.
Pan, lagyan mo na rin ng mga plancha, ganon.
At saka ano, tsaka, yung- at saka mga tasa, no?
Arinola po sa susunod, Arinola. Mm-mm. Kukompletuhin natin yan.
Ah, sige.
Ah, Danny, kamusta mo rin ka sa mga dabarkads natin doon,
Okay.
Sa
ha?
Yes. Opo, Lola.
Dubai, oo, ay nako, hello.
Opo. Opo, Lola.
Ay, kumusta mo kami doon? Lalo yung mga magagaling natin, mga OFW natin doon.
Mm.
Mga bagong bayani yan. Ako, saludong saludo ako sa mga yan. Kahit malayo sila sa pamilya nila, nagsasakripisyo para sa kinabukasan.
Oo nga.
Yung ating mga kabayan. Ako, daming kabayan doon. Oy, Alden, sana naman isama mo kami sa susunod.
Oo, yun.
Opo, Lola.
Pwede ba? Pwede?
Kahit kagagaling lang doon.
Opo na.
Mag-iingat ka doon, Alden. Ano?
Opo, Lola. No problem.
Uwian mo ako ng bonsai na cactus.
Ano?
Lola.
Baka magkita po kami ni Dora doon, Lola. Nandun po ba? Nasa Middle East.
Wala si Dora.
Ah, wala po doon.
Na- nasa Makati si Dora.
Si Sean. Ingat ka doon, Alden, ha?
Yes po.
Susulat ka, ha?
Opo.
Mm.
Tawag ka.
Oo, tawag.
Opo.
Ang tagal naman ng tawag.
Tweet ka.
Opo. Lululu.
Email ka.
Opo. Lululu.
Snail mail.
Lahat na.
Ano ba?
Grabe naman kung makahawi. Ulitin mo ngayon.
Pati batok eh.
Da- dadaan ako eh.
Yung dumaan lang.
Dadaan kasi nag-excuse naman.
Nag-ex...
Alden, anong lugar nga ang pupuntahan mo?
Dubai, Qatar po.
Dubai, hanapin mo doon si Abdul.
Abdul.
Oo.
Daming Abdul doon.
Abdul.
Tsaka si Hasan.
Si Hassan. May padalang dates yon.
Dates. Okay po.
Ano sabi, ate?
Ikaw sumagot.
Wala pa nga.
Wala pa ba?
Hello? Ha? Hindi ito si Divina. Dali lang. Oh, yung, yung ja- jacket.
Jackie? Hello, Jhake? Ah, yes, I got it.
Ba yan?
I got it. Yes, I went through it and I will send my recommendations later na lang, ah.
Harap-harapan.
Respeto naman, oh.
Oo, oo naman. <laughs> Grabe ka.
Mm, I'll do that, I promise.
Look, hindi ba Diday?
Yes, yes. Nakuha ko na yung message mo. Hindi lang ako nakareply agad kasi medyo busy and... Oo, oo, oo. Napakinggan ko. I, li- I like it. I mean, same tayo ng taste sa music.
Ay, sobra siya.
Ay.
Yeah, and maybe you're gonna be the one that saves me. Tama, di ba?
Oy.
And after all, you're my
Jhake, respeto naman, oh!
Oy, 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 oy.
wonder... School to, you're my wonder one. Di ba?
Ano din?
Yun ba?
Respeto naman, Miss A.
Ay, sige, yun na lang yung gamitin natin sa report natin sa marketing. Okay, I agree. Nice idea. Yeah, let's go for the goal. Dapat una yung grade natin.
Bakit pag siya kausap may English, pag ikaw wala?
Oo nga.
Sige, sige. Na-revise ko na lang yung report, then I will send it to you later. Okay? Okay, sige.
Mag, naku, magkikita later.
Call you back. Bye-bye.
Ah, may call you back pa.
May polio back pa.
Ay, Alden, sorry. Sa school yun.
Ha?
Inaayos lang namin yung report.
Tapos sorry, ano to?
Lola, sa school po. Wag- Lola, wag na kayo malusol.
Wow, school.
School yun. Sa report, kailangan yun, Alden.
Paano, paano?
Wow, school.
Kailangan nga yun sa report.
Ikaw nang nagaganyan ngayon, Alden.
Cute.
<laughs> Wow. Uy. School, no?
Hawa-hawa yan eh.
Sige, sige, kung school, okay, fine. School.
Kung magtampo ha, aalis ka pa. Wala yun. School lang yun.
Oh, wag ka nang magtampo, Alden. Oh,
Sige, Lola,
Me-
ito, ito.
alis na po ako.
oh.
Alden, wag...
Ay!
Ay. Uy, mag-iingat ka.
Ah, wag ka nang mag... Ito, kumain ka ng stick, oh.
Ano yan?
Wag,
Hindi
Laki
wag ka na.
stick ko yan!
Ay, hindi ba stick o to?
Sa traffic yan!
Jumbo stick, oh!
Traffic.
Grabe.
Pero, oh, pero, main, sana,
Mm.
pagbalik ko, ako pa rin, ha.
Mm.
Pero, ako pa rin ba?
Mga kapit, oh.
Di tayo sure, ah.
Ako pa rin ba, main?
Ay, grabe siya. Hindi man pinasagot.